Hello everyone, welcome po sa ating God's Word for Today Daily Devotion. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Nais ko ring batiin yung aking mga magiliw na tagapanood, Luzon, Visayas at Mindanao, at yung mga nasa ibang bansa, maging sa aking mga subscribers, mga sharers at yung mga nasa comment section. Salamat po ng marami sa inyo. God bless po sa inyong lahat. Now, ang ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Kawikaan 16:9. Ang sabi dito, ang tao ang nagbabalak, ngunit si Yahweh ang nagpapatupad. So kasama na po dito yung mga vision, pangarap, o mga ninanais sa buhay, mga plano. Yan po yung sinasabing marami tayong binabalak, pinaplano. Pero ang sabi dito, ngunit si Yahweh ang nagpapatupad. So yung mensahe po mga kapatid na ating pag-uusapan ngayon, Diyos ang katuparan sa ating mga plano. So paano ipinapatupad ng Panginoon ang ating mga plano? Mayroon po tayong apat na katotohanan. Ang una po, ipapatupad ito ng Panginoon kung ito ay naaayon sa kanyang kalooban. Sabi nga po sa ating teksto, ang tao ang nagbabalak, ngunit si Yahweh ang nagpapatupad. So, ibig sabihin, pagkalooban ng Diyos, pag ginusto ng Diyos, pag ipagkaloob sa atin, isa sa katuparan niya ito sa ating buhay. Alam niyo mga kapatid, may mga plano tayo. May mga pangarap tayo na gusto nating marating. Pero, paano kung hadlangan ito ng Diyos? Paano kung ayaw niya itong ipatupad para sa atin? May magagawa ba tayo? Minsan halos maubos na yung lakas natin, pagod na sa kakaisip or sikap ng sikap, pero naghihirap pa rin tayo. Wala pa rin tayong naipon. Ginawa mo na yung lahat sa sariling lakas pero hindi pa rin nakuha ang gustong makuha. Napalayo na ang oras at panahon sa Diyos. Ang hirap makuha ng isang bagay kung ayaw ng Diyos, kung hindi ibibigay ng Diyos. Subalit, kapag ang ating buhay ay ating ipinagkatiwala sa Diyos, ang ating priorities, yung ating pananampalataya at buong puso tayong maglingkod, marami tayong biyayang matatanggap sobra pa sa ating iniisip at pangarap. Pag tayo ay totoong tao sa Diyos, honest sa Diyos, namumuhay ng tuwid, naninindigan sa mga salita at commitment, tandaan mo kapatid, nasa isip mo pa lang, nasa puso mo pa lang ang hinihingi mo, sinasagot na ito ng Diyos at matatanggap mo na ito sa pamamagitan ng kanyang mga piling tao, instrumento ng Panginoon para sa kanyang mga pagpapala.
Ano ang sabi sa John 15:7? If you abide in me and my words abide in you, you will ask what you desire and it will be done for you. Ang sabi po ni Jesus dito, kung tayo raw ay manatili sa Kanya. Ibig sabihin kung magpakatapat tayo sa Kanya at sa Kanyang salita, ang sabi niya, and my words abide in you. Yung naniniwala tayo sa Kanyang salita, tinutupad natin, namumuhay tayo sa Kanyang salita, may takot tayo sa Diyos, at lagi tayong nagbabasa ng Kanyang salita, inuunawa, inaaral, at ipinapamuhay. Marami pong mangyayari sa buhay natin na niloob ng Diyos. Kaya ang sabi, you will ask what you desire and it will be done for you. Ibibigay ng Panginoon. So paano ipinapatupad ng Panginoon ang ating mga plano? Una, ipapatupad ito ng Panginoon kung ito ay naaayon sa kanyang kalooban. Number two, ipapatupad ito ng Panginoon kung ito ay magbibigay kaluwalhatian sa Kanya. Si Lord, pag magbibigay siya, gusto niya siya yung naluluwalhati. Siya po yung nag-glorify. Sa Kanya yung papuri at pasasalamat. Dahil ang lahat ng bagay ay mula sa Kanya at galing sa Kanya. Kung ngayon pa lang nakita na ni Lord ang puso mo sa mga hinihingi mo, nakita na ni Lord sa karakter mo yung mga hinihingi mo, baka magmamayabang na tayo, baka magpapalayo lang lalo ito sa Diyos, at baka mag-iiba lang ang karakter natin. Kaya hindi na ipangyari ni Lord yung mga hinihingi natin. At si Lord lang naman talaga yung nakakaalam, nakakabasa ng hangarin natin. Maaring sabihin natin, nagsisimba naman ako, nagbabasa naman ako ng Bible, nagpe-pray naman ako, bakit hindi mo ako sinasagot? Yes, maaari ngang ginawa mo ito, pero kita ng Panginoon ang pinakalaman ng puso mo. Minsan kasi mga kapatid, may ipinapakita lang tayo sa Diyos na parang naglilingkod talaga tayo sa Kanya. Pero ang totoo, sa dahil may hinihingi lang tayo sa Kanya na gusto nating makuha. Pero dahil kita ni Lord na hindi siya mag-glorify sa buhay natin o sa buhay mo, ngayon pa lang nakasara ang pinto ng pagpapala. It is better na maging totoo sa Diyos. Sabihin mo sa Kanya, Lord, may hinihingi ako sa iyo. Pero kung hindi mo kalooban, maglilingkod pa rin ako sa iyo ng tapat, Panginoon. Hindi ako maglilingkod sa dahil may kailangan lang ako sa iyo. Kundi maglilingkod ako sa iyo, Panginoon, dahil ikaw ang aking Panginoon at tagapagligtas at ikaw ang may-ari ng aking buhay. Kaya mga kapatid, huwag mong habulin ang blessings.
Huwag mong hanapin ang blessings. Ibuhos ang panahon at lakas, makuha lang ang blessings. Kundi sa Diyos ka magpakatapat. Si Lord ang hanapin mo sa bawat araw. Yung panahon o oras sa Kanya dapat ipakita mo na totoo dahil nasa Kanya ang source ng blessings. At siya na bahala para sa ating mga kahilingan. Magugulat ka na lang, pinapaulanan ka na ni Lord ng maraming pagpapala dahil alam ni Lord na maluluwalhati siya lalo sa mga biyaya na natatanggap natin. So paano ipapatupad ng Panginoon ang ating mga plano? Number 2, ipapatupad ito ng Panginoon kung ito ay magbibigay kaluwalhatian sa Kanya. Number 3, ipapatupad ito ng Panginoon kung ito ay makakatulong para sa Kanyang gawain. Kaya yung mga tumutulong sa gawain, kapatid, tumutulong sa misyon, hindi pinapabayaan ng Panginoon. Mas lalo pa silang pinagpala dahil good steward sila sa mga pagpapala ni Lord. Mas pinagpapala pa ang trabaho nila, ang hanap buhay nila at natatanggap yung mga pagpapala sa magaang paraan na may kagalakan at peace of mind. At yung favor ni Lord sa iyo ay laging pumapabor sa iyong sitwasyon. Kaya mga kapatid, kung nangangarap ka pala ngayon na magkaroon ng magandang trabaho, lalo na po yung mga young people, kung nais mong maging negosyante, ipangako mo na kay Lord na magsasara ka sa araw ng linggo. Kung nais mong maging maangat sa buhay, huwag kang makalimot sa misyon. Huwag kang makalimot sa gawain ng Panginoon. Huwag kang makalimot magbigay kay Lord. Ang lahat ay may katuparan kung ito ay nakakatulong sa kanyang gawain. Sa buhay ko, kasama ang aking asawa, lagi kong sinasabi sa kanya kung anumang natatanggap nating biyaya, huwag tayong makalimot sa gawain. Huwag tayong makalimot sa church, sa mga lingkod ni Lord, at sa mga pangangailangan ng iglesia na tumulong. Kaya mga kapatid, pag may malinis tayong hangarin at commitment na hindi lang sa salita, kundi ginagawa, tinutupad, ipapatupad niya ang desire ng ating puso. Ibibigay ito ng sobra pa sa ating inaasahan. Kaya paano ipapatupad ng Panginoon ang ating mga plano? Number 3, ipapatupad ito ng Panginoon kung ito ay makakatulong para sa kanyang gawain. Number 4, ipapatupad ito ng Panginoon kung ito ay magpapalago sa ating espiritual na buhay. Maraming mga mayaman na mas pinapayaman pa ni Lord. Maraming mapagbigay ang hindi nauubusan. Maraming mayroon na binibigyan pa. Maraming nakakatanggap ng pagpapala na mas lalong lumalago sa Panginoon, na mas lalong naging malalim kay Lord. Dahil ito ang principle ni Lord sa giving. Ang nagtatanim ay makakaani. Pag marami ang itinanim, marami din ang aanihin. So bakit mas lumalago ka lalo sa Panginoon? Dahil napatunayan mo ang goodness niya, ang masaganang pagpapala niya, ang favor niya sa buhay mo at sa pamilya mo.
Ngayon, marami ngayong Kristiyano, mga kapatid, na nangangarap pa lang na umasenso, yumaman, na wala na sa Panginoon. Wala nang time kay Lord. Paano pa kaya kung mayroon na? Mas makakalimot pa lalo dahil nagtiwala na sa kayamanan. Kaya mga kapatid, maraming tukso ang iyong commitment sa Panginoon. Ang iyong pusong tumulong, maraming sinisira ang iglesia dahil sa tithing. Sinisira ang pastor. Huwag kang magpadala sapagkat hindi naman sila ang nakaranas ng biyaya at ang biyaya na iyong natatanggap ay naibahagi mo rin sa iba at sumasaya ang puso mo, nakakagaan ng pakiramdam at hindi ka naman nangungulila, bagkus lalong pinagpala at mas lalong lumalago kay Lord. Kaya deserve ka para ipatupad ni Lord ang iyong ninanais. So paano ipinapatupad ng Panginoon ang ating mga plano? Review muna tayo sandali. Number 1, ipapatupad ito ng Panginoon kung ito ay naaayon sa kanyang kalooban. Number 2, ipapatupad ito ng Panginoon kung ito ay magbibigay kaluwalhatian sa Kanya. Number 3, ipapatupad ito ng Panginoon kung ito ay makakatulong para sa kanyang gawain. At number 4, ipapatupad ito ng Panginoon kung ito ay magpapalago sa ating spiritual na buhay. Para naman sa ating application, una, hindi masama ang magplano, hindi masama ang magbalak, hindi masama ang mangarap, subalit pakiramdaman ang pagkilos ng Diyos. At kung saan may maliwanag na pagkilos, huwag nang mag-alinlangang makiisa sa Kanya. Number 2, laging magpakumbaba at bukas ang puso sa kalooban ng Panginoon dahil may dulot itong kagalakan, bunga ng mga ipapakitang kamanghamanghang pagpapala niya. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.